Itong sistematikong kickback scheme ng mga sangkot sa flood control scandal lumutang sa imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Itong Department of Public Works and Highways naman bumuo ng technical working group para sa tamang pagpaplano ng flood control projects. Kaugnay niyan, narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner.
Idinetalye ng Independent Commission for Infrastructure ang umano'y modus sa multibilyong pisong anomalya sa flood control projects na kinasasangkutan umano nina Senator Jinggoy Estrada at Joel Villanueva, pati ng ilang dating opisyal ng pamahalaan. Ayon kay ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr., lumabas kasi sa kanilang imbestigasyon na sinisingit umano sa National Expenditure Program o NEP at General Appropriations Act o GAA ang mga flood control projects sa pamamagitan ng bicameral insertions. Kapalit nito, may nabibigyan umano ng kickback o suhol para sa pag-aproba ng proyekto at paglalabas ng pondo. Dagdag pa ni Reyes, mas pinipili raw ang mga flood control projects dahil mas mataas ang kickback na 25% hanggang 30% kumpara sa ibang infrastructure projects na nasa 10% lamang. Anya, kapag naisama na sa National Expenditure Program o General Appropriations Act ang proyekto, pipiliin ng kontratista at magsisimula na umano ang bayaran ng SOP o kickback. Ibinibigay raw ang 10% advance payment paglabas ng National Expenditure Program at ang karagdagang 15% naman kapag naipasa na sa General Appropriations Act.
Based on the testimonies and narrations of the witnesses, the scheme starts from the proponent, who is either a member of the Senate or of the House of Representatives, who will inform Engineer Alcantara that he or she has a budget allocated for infrastructure projects. Additionally, the scheme shall always involve flood control projects because the kickback is 25 to 30% and is higher than the kickback from other projects, which is only at 10%.
Nakikita ni Reyes na ang sistematikong kickback scheme na ito ay nagreresulta sa mataas na halaga ngunit substandard na mga proyekto. Anya, ito rin ang dahilan kung bakit marami ang nasasayang pagdating sa kaban ng bayan. Ito ang naging basihan ng komisyon para sa kanilang pagrekomenda muli ng mga kaso sa Ombudsman ngayong araw, kung saan may mga kasamang mga dati at kasalukuyang bahagi ng Senado at House of Representatives, pati na rin ilan pang opisyal ng pamahalaan.
No one will be spared in this fight against corruption. Politicians and government officials will be investigated and charged by credible evidence.
Those found responsible will face the consequences and held accountable under the rule of law.
Samantala, sa iba pang balita, bumuo ang Department of Public Works and Highways ng Technical Working Group para tiyaking maayos ang pagpaplano ng mga local flood control projects sa bansa. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, maraming naunang proyekto ang pinagkakakitaan lamang at walang maayos na plano, base sa mga inspeksyon na kanyang isinagawa. Giit ni Dizon, hindi papayagan ang anumang proyekto kung hindi ito pasado sa naturang grupo. Kabilang sa mga eksperto sa grupo ay sina Dr. Alfredo Lagmay ng University of the Philippines Nationwide Operational Assessment of Hazards o UP NOAH, Dr. Guillermo Tabios III ng University of the Philippines National Hydraulic Research Center at Department of Energy and Natural Resources Undersecretary Dr. Carlo David.
Maalala ninyo, isa sa mga nadiskubre nating malaking naging dahilan itong mga problema natin sa flood control is yung kawalan ng pagpaplano. No, marami tayong mga nakitang flood control na pag nagtatanong ako, asan ang plano, walang masabi sa akin. So basically, itong mga flood control na to, eh, talagang hindi pinagplanuhan at pinag-isipan, ginawa lang itong mga flood control na to, to be quite frank, para pagkakitaan ng pera. Okay. So, yun ang kailangan magbago. Hindi ako papayag na merong kahit na anong project, flood control project, na pumasok sa susunod na budget na walang plano at hindi kinlear nitong grupong ito.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.